Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Maestra Ganda Channel, a faith healer o the Mata Reader. So ngayong hapon, natatignan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of October 2024 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, guys, let's see, and of course, what is the message advice sa iyo ng ating angel spirit? So, let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? The Knight of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na, no? Ano man yung hinihiling mo, ano man yung mga bagay na pinangarap mo, maaaring maisakatuparan na. At maaaring mailantad na. So let's see. And this is the Four of Cups. Oh, this is something, kumbaga, mag-imbak, mag-ipon, magtipid, ganon. And of course, this is something the Four of Cups. So, reevaluate or analyze. So, kailangan pag-isipan, no? Bago ka mag-take ng action, pag-iisipan mo muna yung isang bagay, baka pagsisihan mo sa huli. This is something that, Eight of Swords, this is a lot of toxicities around you. Maraming negative daw, maraming toxic, maraming mga Gemma Rose, maraming mga inggitera daw, ha? And of course, this is something balance of wands. Now, this is a lot of obligation and responsibilities. And of course, this is the Three of Swords. Oh, inggitera. Sabi ko na nga ba, maraming insecure at maraming talaga naiinggit sa paligid mo with the judgment, no? Paalala sa'yo na keep going, guys. Magpatuloy ka lamang. Huwag kang magpapabudol or magpapanlinlang sa mga tao sa paligid mo dahil ginugulo ka lang nila, diba? Para mawala ka sa focus. This is something the Fool card. Huwag ka basta-basta nagtitiwala. This is something the Fool card for a leap of faith or something a new beginning. Kailangan pag-isipan mo pagdating sa finances. Hindi ka pwede magtitiwala, no? Baka lapitin ka ng mga mangungutang, ganito, ganyan, tas hindi ka nababayaran, no? The Four of Cups represent what? The Emperor, just be mature enough and being grounded. So, yun nga, no? Pag-iisipan mo mabuti. Matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo, no? Kumbaga, may mga bagay na naranasan ka na na maaaring dapat nagsilbing aral na sa iyo. The Eight of Sword represent the Knight of Coin. Oh, this is something slowly but surely, no? Mabagal naman ang pagpasok ng pera sa'yo, pero sinasabi sa'yo dito, magtutuloy-tuloy yan, no? Kailangan mo lang pakawalan, no? Yung mga negativity sa'yo or either yung mga tao sa paligid mo.
Ano ibig sabihin? Kailangan mo lumaylo or magpakalayo-layo. This is the Palace of Wands. Represent the King of Wands. So something vision, no? Unti-unti mo nang nasisilayan na maaaring matapos na yung mga bayarin, hinuhulugan, ganon. The Three of Swords represent what? Represent the World card. Oh, this is a lot of trouble, guys. May trouble dito and there's something transactions, no? Success coming in for you. No, kumbaga, this is something painful. Marami ka nang pinagdaan ng sakripisyo, paghihirap. But eventually, guys, kumbaga makakaraos at makakabangon ka na. The Knight of Cups represent the Judgment. So, sinasabi din dito, this is something the Magician. This is something power of God, no? Kumbaga, this is something process, no? Nasa tamang proseso ka daw. No? Maaaring nilalatag na ng ating Panginoon yung mga bagay na para sa iyo talaga. No? Pinapaalalahanan ka lang na kailangan mo magtumutok, no? Huwag kang magpapalinlang sa mga tao sa paligid mo. Mag-focus ka lang, no? Baka ginugulo ka lang talaga nila. This is something manifestation. Kung ano man yung mga bagay na iniisip at ginagawa mo, ay maaaring makuha mo, no? Kaya kailangan huwag kang mag-isip ng negatibo, baka ma-attract mo to. So let's see what is the Four of Pentacles and because the Fool card. Represent the Devil card. Oh, I told you, this is something the Devil card. Parang talagang niline up the Magician, the Devil. So, ibig sabihin, may gumagawa talaga na eksena sa iyo. No? Huwag ka nagtitiwala pagdating sa pera. Oh, kaya pala, maaring nangutang sa'yo ng hiram to. Na maaring hindi na nakapagbayad kaya ginawan ka ng eksena. Oh. And there's the, oh my goodness, this is the Moon card for a truth reveal. Malalaman mo to. No, malalantad to sa'yo. Maaaring ipakita sa sa'yo ito. This is something an offer. Binibigay. Huwag kayo tumatanggap ng pagkain galing sa tao na to, ha? Umiwas-iwas kayo. The Eight of Swords and the Nine of Pentacles represent the Six of Pentacles. Oh, this is something given, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Mabagal man. Pero makakaraos at makakausad na yan, no? And of course, there's a Palace of Wands and of course, the King of Wands. So represent the Tower moment for a major changes, no? Kumbaga, maraming masisira, maraming aalisin, maraming mawawala, no? Kumbaga, sinasabi dito lahat ng mga bagay sa paligid mo, tatapusin na yan. Kung ano man yan, pighati man yan, sakripisyo or paghihirap, kumbaga, tatapusin na yan. So, let's see what is the Three of Swords and the World card. Represent what? Represent the Knight of Wands. No, slowly but surely talaga. So, sinasabi dito na mabagal talaga, pero sinasabi na paring makakaalis ka na dyan sa situation, no? Kumbaga mabagal man pero sigurado, no? So let's see what is the outcome. The Two of Wands by choices, no? Pipili ka dito nga lang talaga may mga bagay na naguguluhan ka kung anong pipiliin mo dyan. And this is the Ace of Swords. Pero at the end of the time, kumbaga, maliliwanagan ka na, matatauhan ka na at maaaring, kumbaga, mapagtagumpayan mo to, no? Maaaring pagsubok din to sa'yo kung ano yung uunahin mo. And because this is something the Eight of Coin. Oh. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, and this is something the Seven of Pentacles with a harvest time. Mag-harvest ka, no? Kailangan mo lang tumutok.
Huwag mo nga isipin yung mga tao sa paligid mo. Masyado lang talagang nakakahatak ka ng mga negatibo. Additional messages pagdating sa career and finances. Pagdating sa career and finances, this is the Death card. From the ending and the new beginning, and transformation. Mga maaaring, kumbaga pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, magkakaroon na ng pagbabago. And the Ace of Cups, wow, this is something connected with your love life. No? Talaga sinasabi dito na maaaring, kumbaga mabago din, no, ang sistema pagdating sa career mo, na maaaring magkaroon ng partnership na konektado talaga na maaaring tatapusin na yung ahas o talagang lumilingkis sa paligid mo. Or, no? Talaga parang umaas, tumatraidor, no, sa negosyo, hanap buhay mo. O, tatapusin na. Additional messages pagdating sa love life. And this is the two, Three of Cups, oh, third party. So, see, may mga tao talagang may eksena with the lovers. Oh. Ibig sabihin dito, konektado talaga sa'yo, maaring asawa ng kamag-anak mo or ng tito mo, tita mo, ganon. And asawa ng kapatid mo, gato ganyan. May eksena tao with the third party. Let's see, additional messages. And this is a Empress card. Oh, babae nga ang may gagagawa ng eksena. Oh. Okay. Get more information with that Six of, oh, kailangan talagang umalis kayo, lumipat kayo sa eksena na yan. So, with the Six of Sword. See, back and forth eksena. Kaya kayo pabalik-balik sa situation nyo kasi may negativities dyan sa paligid nyo. Additional messages pagdating sa health. Sa health, there is a Queen of Coin. Kumbaga, kayang-kaya mong gamayan ang iyong nararamdaman. And this is the Queen of Wands, confident. Kumbaga, pagdating sa finances and of course, pagdating sa career mo, okay, kayang-kaya mo naman pala yan. Kumbaga, may kumpiyansa ka rin, lakas ng loob, no? And this is the Two of Pentacles. Kailangan mo lang maging balance, no? Kumbaga, nag-over fatigue ka rin. This is something fate. Sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo. Nag-over fatigue ka kaya doon ka tina-target, no? Maaring kumbaga, tawag dito? Parang ano siya, parang exhausted, parang ganon. Parang dahil sa ano, parang dahil sa pagod, nagiging lutang ka na, ganon. So let's see what is the synchronicities. O dahil sa maraming iniisip. Additional messages for synchronicities represent a princess. Oh, this is something princess here. And of course, let's see. Additional. So this is a spring for blossoming, no? Kumbaga, maaaring lumago na. Lumakas na ang negosyo, hanap buhay mo. Storm. Oh, dimes. Kuya, sir. May susubok talagang buwagin ang eksena mo. No? May unos or something, mayroong gagawa ng eksena dito na maaaring bubulabugin yung buhay mo. Pero kailangan mo maghanda, ah. Susubukan ka dito. This is something, dating, meeting someone new. No, maaaring magkaroon ng bagong eksena dito if you are single, na magkaroon ka ng dating or maaaring may bagong makilala. And of course, this is something courage. Na-encourage ka dito na lakasan mo ang loob mo.
No? If you were, kumbaga, marriage, no? Kumbaga, if you were being together, kumbaga, kung may asawa ka, may jowa ka, ganito, ganyan, kumbaga, ini-encourage ka na, kumbaga, kailangan magtiwala, no, sa isa't isa. And this is something information with the dating na, kumbaga, if you were single, siguro may mga harutan eksena dyan. Marami kang nakaka-meet na tao. So, let's see what is the magical fairy messages. And let go. Oh, see, kailangan mo nang i-let go. I-surrender lahat ng mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And this is admit your truths, true feelings to yourself, no? Stop pretending. Wag ka magpanggap, no? Kung ano man yung meron kayo lang, no? And there's an affirmations. Kumbaga sinasabi dito, kumbaga positive thought create a positive, positive result, no? O being optimistic. Kailangan maging positibo ka sa lahat ng eksena. And this is something goodbye to the old, hello to the new. Pakawalan niyo muna raw yung mga bagay na nakaraan na. No? Maaaring kailangan mo na magsimula ng panibagong eksena. So let's see, what is a yin and yang oracle card? Yin and yang oracle card ba to? Yin and yang oracle card represent what? Lack, doubt. O, alisin mo daw to, nagkakaroon ka ng parang pag-aalinlangan. And this is a chemistry. May chemistry kayo ng person mo. And this is soulmate reunion na maaring, kumbaga, if you were separation, maaring magtagpo ulit kayo. If you were being taken, maaring, kumbaga, soulmate kayo ng person mo. And this, oh, may separation talaga. Meron talagang, kumbaga, naghiwalay dito, maaring magtagpo ulit. So let's see what is additional messages with an angel spirit. For the angel spirit, please give me information po. Oh, prophecy, see, premonitions, may kakayanan ka din. No, meron kang katangian or kakaalaman, kakayanan, no, about sa spiritual, na nakikita mo na kagad yung magiging pangyayari o mangyayari, no? Kumbaga may pasilip na sa'yo. And this is something green with the love. Oh, pagdating sa love life, no? And of course, this is something change, no? Unti-unti rin mababago yung mga kaganapan sa buhay mo. May pagbabago na raw na magaganap. For Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. And this is a focus upon divine perfect health. So, kailangan mo focus sa sarili mo, sa nararamdaman mo. And this is something you and your loved ones are safe. No, yung mga mahal mo naman sa buhay daw ay safe naman daw. And of course, decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, bukas at magpakailanman. So, let's see. Additional messages with an angel spirit.
And there's a release. So, kailangan talaga makalayo at makaalis talaga, oh. There's a lot of negativities around you. Eh, oh, see? Insecure. May naiinggit talaga. May naiinggit sa'yo. And this is self-worth, no? Kumbaga, nakikita na kasi nila nag-grow ka. Kaya, kumbaga, naiinggit to sa inyo, no? Kumbaga, dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo, guys. For the angel's answer, represent what? Choose new direction. Kailangan mo na magkaroon ng direction, ha? Magbago ng direction. And this is communicate and communicate clearly. Kailangan mo makapag-communicate na maayos. And you're ready. Maghanda ka na dahil mababago na ang mga galawan or eksena mo. For the energy, represent what? Oh, for sure. First chakra, Archangel Michael for protections. Okay? Ginagabayan ka for protection and angel of love. Oh, something love life. And appreciations. No, marunong ka dapat mag-appreciate ng mga bagay na ibinibigay sa'yo ngayon. Lahat ng hinahain sa'yo, magpasalamat ka kasi it's an opportunity to appreciate things, no? So let's see. For Romance Angels, pagdating sa pag-ibig, so this is something deceptions. Oh, there's a false mask, no? Maraming taong nagpapanggap sa paligid mo, mag-iingat ka. And there's a make the effort. Pagdating sa love life, kailangan mo ng effort talaga dito. Additional messages with an angel spirit. Builder, no? Papalakasin, patitibayin talaga ang pundasyon mo. And there's a family. Oh, dai, kuya, sir, malakas, malakas talaga ang energy dito na may family, family-oriented or family-related talaga dito, guys, no? Meron talagang pinaghiwalay, sinira ang inyong pagsasama, ang inyong pamilya, ganto ganyan. And there's a discipline. So, kailangan baguhin din na si disiplina, no? Magkaroon ng disiplina. And of course, baguhin din yung attitudes, guys. This is something balance. Kailangan mo maging balance, no? Emotional, practical, and physical. Additional messages. And there's a double mission, guys, no? Light workers, starseed serves the world by being you, no? Kumbaga, ikaw yung magsisilbing liwanag sa mga tao sa paligid mo at maaaring ikaw din yung magsisilbing kasagutan sa mga katanungan ng tao sa paligid mo. For the Archangel Raphael, the detoxification, paglilinis ha, kailangan mo kumain ng mga herbal, guys, no? Marami ka ng toxin sa katawan. Baka mahilig ka sa mga fast food, sa mga meat, no? Sa mga red meat. So, kailangan mong i-detoxify yung katawan mo. Masyado ka ng maraming toxin. For Montology, the answer you need is coming. So, mga tanong mo lahat maaaring masagot na. And you are good enough. No? Sapat ka naman daw, no? And prosperity lies ahead. Talaga pinapakita dito na maaaring maganap na, no? Yung kasaganahan talaga na maaaring mong maranasan. For Jesus' loving quote said, Nothing shall be impossible to you, no? Pagdating sa'yo, walang imposible. Lahat ng mga bagay ay posible. So let's see, guys, now what is the angel's number? For the angel's number represent 0888 for karma. Ibig sabihin talaga dito na maaaring magbigay ng karma with a good thing or bad thing. So what goes around comes around. A lot of money is coming your way. Fortune refers to more than just a monetary and of course, a material success. If you don't appreciate the people in your life now, you won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibilities and use it to realize for the greatest potential. Oh, kumbaga pagdating daw sa mga bagay-bagay, talagang deserve mo naman yung maging masaya at maging maligaya at maging masagana ang buhay. Kumbaga may mga tao lang talaga sa paligid mo na hindi mo makokontrol, no? Na may mga negative talaga na iniisip sila, no? Ang iniisip nila, they ruin your life. But eventually, guys, gaganda at takbo na eksena. This is something karma is waving. May principle of karma tayo na tinatawag na kung ano man yung ginawa sa'yo, babalik sa kanila. This is something a consequences, no? So let's see what is the messages of life. Step by step, no? So sinasabi dito, huwag kang magmadali, no? Sa lahat ng mga bagay na gagawin mo, magpatuloy ka lamang kasi may mga bagay na napapanahon at hindi pa napapanahon at wala pa sa takdang panahon. At sinasabi dito today, I practice patience. I allow time to fulfill my goals. I understand the wisdom in letting go of control. I know that the true value of each situation lies in its creation rather than its the end result. Therefore, I allow my life to unfold step by step, inhabiting each moment to the fullest, knowing that my soul is forever rising higher and higher to embrace the light. So, see, ang kumbaga talagang kailangan mo lang talaga magpatuloy, no? At kailangan mo lang dumaan sa tamang proseso. Wala namang shortcut sa buhay, guys. So, guys, this is a monthly gabay for the month of October 2024 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!